Sinako pa.
Kung pipili ka ng kakainin, leche plan na lasang etchas o etchas na lasang leche plan?
Pa, wala pa. Tanga naman ito.
Kung paano ako nakapag-drive na.
Ang sarap buhin, kuya. Kilig moments at katatawanan na naman mga tol. Kaya tara, panoorin natin.
Paano masabi?
Alright. Kilig moments at mapanakit na naman mga tol. <laughs> Mm. <laughs> Aray ko. <laughs> Diyan ka lang, magpakabait ka dyan. <laughs> Ba't kasi nandiyan kayo ang luwang-luwang ng train? <laughs>
Paano masabi?
Kuya, ano hanap nyo? Nakita mo mama ko?
Sabagay, tinanong ka nga naman talaga, no?
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Smile ka kung sumasobra na yung ugali ko.
Ba? <laughs> Kaya pala tumalikod ka. <laughs> Masama pala talaga ugali ni ate. <laughs>
Be, change oil ko na yung motor mo.
Ah, buti naman. Anong ginamit mong oil?
Ha?
Anong ginamit mong oil? Ano? Shell Advance o Motul o Zik? Ano?
Anong Shell? May ganun ba?
Hmm?
Meron. Ano bang ginamit mong oil?
Ito, canola oil.
Aray ko po! Pang prito yung nilagay na oil. <laughs>
Emotional damage!
Nak, may nagawa na naman akong aberya.
May kinalaman sa akin?
Wala naman.
Maapektuhan ako?
Hindi.
O, tabi dyan.
Bising-busy nagbubukas ng mani eh. Hindi pala apektado sa aberya mo. <laughs>
Ayos ka! Pangit!
Wala pa, wala pa. Tanga-tanga naman ito.
Scripted na nga lang eh. Hindi pa magkasundo. <laughs>
Ang sarap buhin.
Ano ba meaning nung ano?
No? Ano yun?
T S K.
Ganon.
Oo, ano meaning yan?
Parang pambihira naman. Eh, yun sa akin, meaning nun, pambihira.
Wala, iba yung sa akin.
Uh,
T S K, tangik sa akin ka lang.
Ang galing nun ah, parang sanay na sanay ah. <laughs> Malista nga yung banat na yan.
Ano ang pinaka pinagsisisihan mo sa buhay mo?
Yung hindi ako nakinig sa sinabi ng nanay ko.
Bakit? Ano bang sinabi ng nanay mo?
Hindi ko nga alam eh. Hindi ako nakinig eh.
<laughs> Tama nga naman, tatanungin mo pa, hindi nga nakinig. <laughs> Ang kulit din ni Bayani Agbayani. <laughs> Legend, legend yan, legend.
Yeah, boy.
Can you just wait to get home?
I can't. I'm bored at work. One more time. One more time. One more time. Wow.
Saan ba nakakabili ng robot na yan, no? <laughs> Pag ganun yung C C T V mo sa bahay, makakakita ka talaga ng melon eh. <laughs>
Mm, yeah. Bailando contigo. Let's go. Girl, your body's got a rhythm I can't ignore.
Mahirap talaga pag lalaki, no? <laughs> Ang ganda-ganda ng ayos nyo eh. Magpo-post na nga lang kayo eh. <laughs>
Gago!
Daddy, kung magiging street foods ba ako, ano kaya ako?
Street foods?
Hmm.
Aba, kwek-kwek.
Bakit naman?
Ba, masarap na labas, masarap pa loob.
Uy!
Kaya ako.
Ah, uh, siguro, kikiam.
Hmm. Bakit?
Kasi maliit na, kulubot pa.
Pinibisto mo naman si Mister. <laughs> Sobrang liit naman nun. <laughs>
Alam mo ah.
Yung pinuntahan ka ng boyfriend mo para magkadel kayo. Kaso may ibang planong mama mo. <laughs> Ginawa kang karpintero ng mama niya, no? <laughs> Baka wala kasing lalaki dun sa bahay nila. Kaya parte yan ng pagiging boyfriend.
Comedian. What?
Uy! Totoo to?
Solid! X-Max? X-Max ba yan? <laughs> Solid! Sinayawan mo lang, nagkamotor ka pa. <laughs> Mukhang sign na ata to para mag-apply ako sa Adonis ah. <laughs> Walang kaalam-alam yung G F mo. <laughs> Akala niya sweet ka pero di niya alam ginawang basahan yung buhok mo. <laughs>
So baka magtaka kayo kung paano ako nakapag-drive ng ginto yung kamay.
Yung ano?
So papakita ko sa inyo kung paano. Una, ginaganto ko lang. Yan. Nakapag-drive na ako.
Ang sarap mong tubuin, kuya. <laughs> Akala ko naman talaga putol yung kamay.
Daddy, chill.
Exchange gift ng mag-asawa. Ang daming pera, oh. A T M pa, oh. <laughs> Tapos ibibigay sa'yo candy tsaka lollipop lang. <laughs> Talong-talo, boy. <laughs>
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Hmm.
小小的年纪还不懂什么是。
Isang piraso na nga lang pala yan. <laughs> Sarap ba?
Ice cream yummy. Ice cream good.
<laughs> Ang landi mo kasi. <laughs> Baka daw mabangga. Pero ang ganda ng reaksyon ni tatay, ano? <laughs> Kinikilig lang si tatay sa kanila.
Kung ang type A na dugo ay ineksyon sa isang type B na pasyente, agad kang magsisimulang magkaroon ng pananakit ng dibdib at lagnat. Ito ay dahil hindi kanya type.
Bakit di maamin na wala ka na?
<laughs>
Ngunit paano nga ba ibig mo?
Aray ko po! Kumakain ka na nga lang, nasaktan ka pa. <laughs> Ang ganda ni ate, ano? Napaka-perfect, di ba?
Mm. Ang pangit ng kabit mo. Huwag mong dinadamay-damay yung kabit ko, baka hindi kita matansya. Mas maganda pa sa'yo yun. Huwag mo inaano-ano yung kabit.
What?
What?
<laughs> Kabit kasi ng T V yon, hindi mismong kabit mo. <laughs> Nilaglag mo yung sarili mo.
Bobo.
Oh my gosh, she's gorgeous. I gotta say something. Excuse me? Um, I, uh, I, uh, I, uh, I, uh, uh, yeah, I, I, uh, I thought you, uh, you, uh, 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 hey.
Yun lang yung tumama eh, yung hey. <laughs> Kabado pag maganda yung kausap, no? <laughs>
You, you could, you do, you, you.
Ba? Nakasako pa talaga ya. <laughs> Iisang piraso lang pala yun. <laughs> Ano yan, life update, isang libo na lang yung pera. Sinako pa.
Aray ko.
Kaya yun, naging valedictorian ako.
Hmm, talaga?
Yeah.
Matalino ka pala eh.
Mm.
Ba't di mo ako sagutin?
Uy.
Ah?
Hmm?
Ano?
Hindi, sabi ko matalino ka.
Oo.
<laughs> Yeah, boy.
Galing ng banat nun, ha?
Ba't nagtatanong ka ba?
Ha?
Panaginip na naman, mga tol. <laughs> Ilang beses ka nang nananaginip, ha?
Boy, binabangungot ka, gago. Nabangungot ka, boy.
Bo.
Ayos ka! Doon ka sa likod.
Uy!
Baka sakalin kita.
<laughs> Te, sakalin mo. Ako bahala, sakalin mo. <laughs> Nangiinggit sa mga lalaki. Porket naka GeForce R T X fifty seventy, sa likod ka na pa uupuin? No way!
Okay, makats makats mo na yan, insan.
Kung pipili ka ng kakainin, leche plan na lasang etchas o etchas na lasang leche plan. Pag hindi ako pumili, parang wala akong sinagot. So, kailangan pipili ako. Siyempre, pipiliin ko na lang yung leche plan na lasang etchas. Kasi para naman kayong tanga. Saan ka nakakita ng etchas na lasang leche plan pag kinain? Ang leche plan, pag nakain mo yun na lasang etchas, ay, pwede mo sabihin panis.
Ah.
Luma na.
Ah.
Ay, ano na siya?
Galing.
Matagal na. Hindi na, hindi, ano, ngayon lang nilabas sa rep ang ilang kapitbahay ko. Ganon, di ba? Ngayon nakakita ka ng etchas dyan, tangina kinain mo. Leche plan ba yun? Ulul, baliw ka na. Tarantado ka ba?
Ang galing.
Maging makatotohanan tayo. Kahit sinong siraulong tao, ay sinong matinong tao, pag kinain yung etchas lasang leche plan, ulul, asan yung mundo mo?
<laughs> Ang galing, ang ganda ng sagot. May point nga naman. <laughs> Etchas na lasang leche plan. Tignan mo pa nga lang yung etchas, mandidiri ka na eh. <laughs> Pero yung pagkakaalam ko, nanalo si Mother. <laughs> Congrats. Hindi kasi full yung clip na pinanood natin, so correct me if I'm wrong.
Ang galing! Ang galing!
ten thousand! At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. Eto nga pala ang lasang etchas. <laughs> Eto nga pala ang mga team sana all natin.
Mamamatay at akong single.
Shoutout sa inyong lahat.
Wala nang akong pera nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga. Ayaw nyo ba akong jowa?
Spartans! What is your profession?